Yun, kami, salamat.
Ah, ingat ah, ingat.
Ingat kuya. Ingat na po kayo. Alright, so yun na mga kusina. Uh, punta po tayo dun sa bayan at syempre hatid natin sila Kuya Noli. Ando na po, nauna na po sila kaso dalawang motor lang kasi yung ginamit paghatid sa kanila. So si Kuya Karot man naiwan pa rito. So babalikan na lang yan siya at kami ay pupunta din kami doon at hahatid namin sila Kuya Noli. Ayan. So let's go tayo, alright? Kasi ano si ano tatay.
Yan sa may palusong ko yan, medyo maahon-ahon. Ay, medyo maano. Madulas.
Puro pala kayo pang ano, pang, pamalakasan ah. Hindi naman ako malambot yung gulong. Oh, kaya. Sige, sige, kaya. Dahan-dahan lang.
Ako paghatid.
Pupunta yan sila. Maghatid lang dyan sa may ano, per.
So yun na mga kusina, um, malapit-lapit na po kami. Siyempre, andun yata na sila Kuya Noli sa loob. Sama kusina si Kuya Noli.
Mag-upload ka na. <laughs>
<laughs> Mag-upload na nga kuya.
Ha?
Mag-upload na.
Mag-upload ka na. Ano na sila, pinakit ko na para makano ng upuan.
Mm. Oo nga po. Ingat kayo kayo sa biyahe.
Ha?
Ingat kayo sa biyahe. So yun mga kusina pa.
Ang ating, mali, malamig ah.
Alis na. <laughs>
Malamig.
Alis na sila eh.
Ah, sila yun.
Ayun na.
Ano? Kaya bigyan mo yung barko doon. Diyan.
Mm. Sa mga kusina, sila Ate Reka, tsaka si, ano, sila Tatay, tapos si Ate Editor Girl, ay, ano na, andun na sa, ano, <laughs> sa barko. At syempre si Kuya Alamid, andun na din. Na. Diba? So, grabe. Pakit na si yung ano. Hindi na tayo makapunta din kila ate. Kasi Kuya Vince yata, andun na eh. Ayun din pala eh. Ah.
Ay no. Naka-vlog din. Ayos na. Ayos sila.
Yung ano, ano, ano.
Ayos na.
Ganahan.
Um, may ano ko yan.
Ha? Ah.
Siya na mga kusina.
Makasakay na kami ng barko.
Ah, si Karot.
Ingat.
Ay, bibiling kape.
Oo.
Paalis na yan.
Oh, kasi na, alam mo na.
Ah.
Ingat.
Kayo ang ingat kuya din.
Oo. O, picture ka dito, thumbnail, para may thumbnail ka.
<laughs> Sige po. So, mga kusina at alis si Kuya Karot man.
Oh, tabi po, tabi, tabi. Tabi, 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 tabi.
Tabi, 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 tabi. Ten wheeler pa naman yan.
Ha?
Ten wheeler.
Kanan pa, kanan. Kanan pa. Kanan. Tara na, Karot. Tara na. Ano, Jason, kami, salamat.
Ah, Ingat ha, ingat.
Ingat kuya. Ingat na ba kayo?
O, iyak muna ko sina.
<laughs> Bye-bye.
<laughs> Bye-bye.
Ingat. So, ayun mga kusina, paalis na sila. At ayun na, sasakay na sa barko kasi paalis na yung Roro. Kasi yung ano, yun sila ate, nandun na. Nagantay na sila doon. Ayan. Ah, dito lang tayo maghatid. Bawal na kasi ano, pumasok din sa ano kasi paalis na yung Roro. Baka <laughs> isama tayo. Ah. Yun na silang tatlo. Ano.
Sa uno nag-abot sumanggi aling Manila. Hindi maturok pa siya.
Tara.
That's... So, uwi na din kami tatlo. Kasi kami tatlo lang <laughs> ano eh. Naghahatid. Mm. So, alright. So, yun na mga kusina. Pauwi na po kami at galing naghatid kila Kuya Noli. Siyempre, ayun. Thank you, Kuya Noli, sa thank you sa inyong lahat sa pagpunta niyo dito sa, ano, sa bahay, sa birthday ko. Ayan. So, dito ko na lang yung sabihin. Kasi ano, maalis na kasi madali na sila. So, alright. Kasama dito na ako sumakay sa ano eh, sa motor ni Kuya Alger, si Kuya nagdala. May simbang gabi kasi ngayon, di ako nakapagsimbang gabi. Baka bukas na lang. Si Papa ay nasa huli. Grabe. Abangan niyo yung mga ano, vlog namin na nandito kasi dagat nila ate rin. Tapos mga ano yun eh. Kaso pauwi na sila, hindi kami nakapagbanding ng matagal. Nila Ate Rica at saka na Ate Editor Girl. Alright, alright, alright. Alright, so yun at nandito na po kami sa bahay. Ayan na si Papa. Ayan, against the light. Malakas yung ano, ilaw. <laughs> So yun na nga mga kusina, ah, nandito na po kami sa bahay. So sila ay paalis na kasi ano, sumasa, sinakay na ng barko nung ano, yung, yung mga ano, yung mga truck. So hindi na kami nakapasok dun sa loob. At nandun na din sila Ate Rica, si Kuya, Kuya Alamed, si Ate Editor Girl, si Kuya Ben, si Tatay. So, andun na po sa loob. So, hindi na kami nakapunta doon kasi bawal, baka madala pa tayo. Oh my gosh. Ah, pagpauwi natin, pagdala tayo, no? <laughs> So, yun na mga kusina. Um, ang sarap pa naman ka-enjoy, ah, kasama sila Ate Rica tsaka si, ano, si Ate Editor Girl. Grabe. So, yun. Alright. So, maraming maraming salamat po sa inyo. Ayan. So, ngayon lang po ako nakakapag-upload din. So, alright. Alright, so yun mga kusina, hanggang dito na lang po ang ating vlog. At maraming maraming salamat po sa mga suporta nyo. At syempre, salamat kila Kuya Noli at sa team, Team Pahuway. Ayan, and yun. So, ingat na lang po sila sa biyahe nila. And God bless and I love you sa. And thank you, thank you sa pagpunta rito sa birthday ko.
So, yun na mga kusina. Uh, shout out po sa ating mga silent viewers.
Simbolo niya.
Ayan, pasensya na po kayo kung natagalan ako mag-upload.
Ha? Bili lang ko gamay ha.
Ayan. So, abangan nyo po yung mga ano natin, mga upload pa pa ang iba. Ayan. So, maraming maraming salamat po sa ating mga sponsors. Shout out po sa Kininong. Thank you po kay Mami Mela, kay Ninang Yan. Ayan. Thank you, thank you so much po. At syempre mga kusina, um, kay Ate G G Official. So, yun na nga. At may ano po tayo dyan. So, thank you, thank you sa inyo lahat. At ingat-ingat po kayo and God bless and I love you. Ayan. At hanggang dito na ang ating video. Alright. Bye-bye.